So, ito na yung parcel na pinakahihintay ko. Ito talaga yung regalo ko sa kanya dahil matagal niya na tong gusto. So, unahan na natin siyang mag-unbox dahil kailangan ko rin namang i-check kung okay ba yung parcel. So, in-order ko lang siya online. So, ayan, buksan na natin. Grabe. Oh, ayan na nga. Diba? Umiksa na si Luna. So, ayan na. Excited na ako. Oh, diba? Taka ako. Oh, ano nangyari yan? Oh, diba? Oh, ayan siya. Ang laki niya kaso wala siyang ulo. Nagtataka ako, sabi ko, bakit walang ulo? Ayun pala, dinidikit. Ayun, oh, pinapalitan. Oh, panis! Ang laki! Sana matawa siya dyan. Ang laki, diba? Panis kayo dyan. Ayan yung kulang sa mga toys niya. Si ano, ano ba pangalan niya? Si Frankie. So, ayan na siya. Na-unbox ko na. Ganyan siya kalaki. Napakaganda. Ako unang nag-unbox, hindi siya. Hindi ko na kasi mahintay. Ang tagal-tagal pa niya umuwi. So, ako na muna. Ang ganda, ang laki niya. Sinukat ko siya dun sa mga ano, kasing laki niya nung iba yung ibang mga ano niya, laruan. So, ayan na yung kulang sa laruan niya, si Frankie. Finally, nabili ko na din sa tinagal-tagal niyang hinihiling sa akin niyang Frankie na yan. Ayan, may Frankie na siya ngayon.
Mukha lang.
Yan.
Yan, mukha.
Yan, mga lang. Ah.
Para sa internet, bago mababayarin na naman, COD.
<laughs> Dapat to sa birthday mo talaga.
Oh.
Eh, hindi ako makapag-intay. Dahil excited ako.
Kasi ano ka,
Alam ko kasi matutuwa ka dito. Saan ka na?
pwede yung kapirasong tela.
Ano?
Kapirasong tela.
Ah, kapirasong tela to, dumating na. <laughs> Ready ka na ba? Ah.
Ano ba yan? Ah! Yun na nga. Ay, sa box. Yun na nga. Yung, ay, harapan. Ay, likod. Ah. Ang plastic pa yung loob. Tingnan mo, tanggalin mo sana. Tingnan mo pala sa box, tanggalin sa plastic.
Natanggal ka na sa plastic.
Tanggal mo na. Ba't tinanggal mo?
<laughs>
Excited ka rin eh.
Online ko to binili. Naka-ano na siya, nakatanggal na, naka-ano na. Para ma-check kung ano.
Dapat doon ka bumili sa may pinapanood ko kay Dominic. Tignan mo, malaki. Malaki ah.
<laughs>
Malaki yan ah. Wala na yung mga stand, di. Ano makita yung stand? Yung ano lang. Stand lang. Oh!
Wala ulo.
Wala ko. <laughs>
<laughs> Walang ulo.
Thank you. Thank you. Kaya naman bili ko dyan.
Huwag na, hindi man ako binabayaran.
Ilan lang ano, ilan ang kulay isa lang.
<laughs> Ikaw, ilan ba ulo mo?
Gawa.
<laughs> Dapat ipaprank kita dito, ilalagay yung kapirasong tela eh. Kakainis! Wait lang. Papakita ko muna sa'yo. Lalabas ko sa plastic.
Matagal na talaga sa plastic.
Ha?
Walang target eh.
Eh, naka-plastic talaga siya.
Hindi, ito na ano.
Kaso ka... Wait lang. Ang laki kasi ng mga laruan.
Hindi dapat pagka... Kaya, huwag na lang dapat. Tinanggal mo pa kasi sabi, huwag na eh. Huwag mo rin eh.
Pero makita mo.
Ganda ng grabe.
Wala ulo. <laughs>
<laughs> May issue pa dito eh. May issue.
Parehas mo to.
Tanggal isa.
Parehas mo to.
Dalawa rin ako ulo.
Dalawa ulo.
Grabe ah. Isang cyborg tsaka isa na.
<laughs> Itong isang ulo niya. Ito pa yung isang ulo niya. Ang kabit natin. Ito yung isang ulo niya.
Hindi, baka tayo sa ganyan.
Bakit? Birthday mo naman eh. Ay.
Ganda pala pag nakakabit eh.
<laughs> Palitan natin ulo niya.
Okay na yan, kompleto na. Tigilan ko yung pagbili. Dami naman kompleto.
Di ba nagising ka?
Balik mo na sa box.
Ayun lang, yun lang sasabihin mo sa akin. Grabe ka talaga.
Ha?
Yun lang sasabihin mo sa akin.
Thank you. Love you.
<laughs> Ngiti-ngiti.
At ayun nga, success! Hindi talaga ako makapag-antay. Kaya pinakita ko na sa kanya kahit sa birthday pa niya talaga yan. Yan na lang kasi yung kulang sa laruan niya si Frankie. Tagal-tagal niya na hinihingi sa akin. Ngayon ko na maibigay. So ayun, masaya naman ako dahil natuwa siya. So, yun lang. Hope you like it. Pasayahin natin siya kasi deserve niya yan bago siya umuwi. <laughs> Yeah, bye! Love ya!